Kung isa ka sa mahilig kumain ng tofu, para sa iyo ang video na ito. Limang dahilan para kumain ng higit pang tofu. Isang powerhouse ng protina, ang tofu ay nagtatayo ng kalamnan, pinoprotektahan ang iyong puso at pinapababa ang panganib ng kanser. Maraming mga kumakain ng karne ang nahuhuli sa kung ano ang alam ng mga vegetarian at vegan sa loob ng mahabang panahon. Ang tofu ay isang mahusay na karagdagan sa iyong plato, regular ka mang kumakain ng karne o hindi. Ang soybean at water mixture na ito, minsan ay tinatawag na bean curd, ay mabilis na nagiging isang crowd pleaser para sa lahat ng uri ng mga kumakain. Mga benepisyo sa kalusugan ng tofu. Ang tofu ay nagbibigay sa iyo ng mataas na antas ng calcium, manganese, iron at bitamina B five, na kinakailangan upang masira ang mga carbs at taba para sa enerhiya. At ang tofu ay naglalaman ng lahat ng mahahalagang amino acid na kailangan ng iyong katawan. Isa rin itong pangunahing pinagmumulan ng isoflavones, isang uri ng flavonoid na gawa sa halaman na may hanay ng mga benepisyo sa kalusugan, kabilang ang mga katangian ng antioxidant, anti-inflammatory at anti-cancer. Narito ang limang dahilan para gawing regular na bahagi ng iyong pagkain ang tofu. Isa. Nagpapabuti sa kalusugan ng puso. Ang mga soybeans at soy products tulad ng tofu ay mayaman sa isoflavones. Ang mga flavonoid na ito, mga kemikal na nakabatay sa halaman, ay nakakatulong na mapababa ang iyong presyon ng dugo at nag-aalok ng iba pang mga benepisyong nagpoprotekta sa puso. Nalaman ng isang pag-aaral noong twenty twenty na ang mga taong kumakain ng isang serving ng tofu bawat linggo ay may eighteen porsyento na mas mababang panganib ng sakit sa puso kaysa sa mga hindi kumakain. Natuklasan ng ibang pag-aaral na ang mga taong kumakain ng mga produktong soy apat o higit pang araw sa isang linggo ay may mas mababang panganib ng atake sa puso. Ang tofu ay isang mahusay na pagpipilian para sa sinumang sumusunod sa isang dieta na malusog sa puso na dapat tayong lahat, sabi ni Romito. Dalawa. Pinapababa ang panganib sa kanser. Noong nakaraan, ang mga tao ay nag-aalala na ang soy foods ay nagpapataas ng panganib sa kanser. Ang mga isoflavone ay mahinang ginagaya ang estrogen, kaya't may mga kawalan ng katiyakan tungkol sa isang potensyal na ugnayan sa pagitan ng soy at kanser sa suso. Ang isang dalawang libo't dalawampu't tatlong systemic review ng malapit sa limampung pag-aaral ay nagpakita na ang mga taong kumain ng mas maraming soy products, sariwang prutas at gulay ay may makabuluhang mas mababang panganib na magkaroon ng kanser sa suso. Natuklasan ng isang pag-aaral noong twenty twelve ang mas mababang panganib ng pagbabalik, pag-ulit, ng kanser sa suso sa mga kalahok na kumakain ng kalahating serving o higit pa sa mga produktong toyo araw-araw.
Iminumungkahi ng iba pang mga pag-aaral na ang pagkain ng mas maraming produkto ng toyo ay maaaring mabawasan ang iyong mga pagkakataong magkaroon ng kanser sa baga at kanser sa prostate ng hanggang sampung porsyento. Tatlo. Bumubuo ng kalamnan. Ang tofu ay isang kompletong protina, mayroon itong lahat ng siyam na mahahalagang amino acid na kailangan ng iyong katawan upang gumana ng maayos. Gumagamit ang iyong katawan ng mga amino acid sa protina upang ayusin ang mga tisyo, magdala ng mga sustansya at bumuo ng kalamnan. Apat. Nagpapalakas ng buto. Ang tofu ay naglalaman din ng calcium at magnesium, na tumutulong sa iyong katawan na bumuo at mapanatili ang malakas na buto. Maaaring maiwasan ng mga pagkaing mayaman sa calcium at magnesium ang pagkawala ng buto at osteoporosis. Magnesium ay isa ring mahalagang nutrient para sa malusog na nerve at muscle function. Lima. Tumutulong sa pamamahala ng timbang. Makakatulong ang protina sa pagbaba ng timbang. Mas tumatagal at nangangailangan ng mas maraming enerhiya, calorie burn, para masira ng iyong katawan ang protina. Bilang resulta, mas mabusog ka ng mas matagal, na makakatulong sa iyong mapanatili ang isang malusog na timbang. Paano gamitin ang tofu? Tofu ay lubhang maraming nalalaman. Maaari mo itong gamitin sa halip na karne o bilang batayan para sa mga masustansyang smoothies at masasarap na dessert. Ang tofu ay naglalaman ng soybeans, tubig at isang sangkap na nagbubuklod sa dalawa, isang coagulant. Ito ay madalas na pinindot sa isang block na hugis. Mayroong iba't ibang uri o texture ng tofu, na sumasalamin sa dami ng tubig. Kasama sa mga uri ng tofu ang matatag. Ang matibay na tofu ay kahawig ng feta cheese. Maaari kang gumamit ng matigas na tofu sa maraming pinggan at ayusin ito sa lahat ng uri ng paraan, pinirito, nilaga o bilang mga spread. Ang matigas na tofu ay madaling i-chop at lutuin, kaya naman ito ang pinakakaraniwang uri, sabi ni Romito. Extra firm. Ang firm at extra firm na tofu ay halos magkapareho. Ang extra firm na tofu ay may bahagyang mas kaunting tubig, na ginagawang mas madaling magprito. Ngunit hindi ito sumisipsip ng mga marinade o sarsa pati na rin ang matigas na tofu. Katamtaman o regular, karaniwang nakakahanap ka ng medium, tinatawag ding regular, na tofu sa mga pagkaing Asyano. Ito ay may malambot na texture na katulad ng silken tofu ngunit mas compact. Ang regular na tofu ay sumisipsip ng mga sarsa at sabaw, na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa mga sopas at marinade. Silken, kilala rin bilang Japanese-style tofu, ang silken tofu ay may pinakamataas na nilalaman ng tubig.
Medyo mukhang sariwang mozzarella cheese, burrata. Ang silken tofu ay madaling humiwalay sa iyong mga kamay. Kung hindi ka pa nakapagluto ng tofu, pag-isipang magsimula sa simple at masarap na recipe na ito para sa sesame seed crusted tofu. Nangangailangan lamang ito ng walong sangkap at madaling magkakasama. Ipares ang tofu sa isang salad o inihaw na ugat na gulay para sa kompletong pagkain. Kaya naman kung isa ka sa mahilig kumain ng tofu, madami pala ito benepisyo sa ating katawan. Huwag po kalimutan paki-share, paki-follow at pa-like na rin po. Muli maraming salamat po.